Okay, magandang umaga po sa inyo lahat. Tayo po ngayon ay nadine sa Barualte sa San Juan, Batangas. Tayo ay manunulungan sa kasalan. Gawa nun ng suman ngayon. Ari yung mga lalaking are, sila ho nagluluto ng suman. Suman sa lihiya, kung tawagin. Ah, lihiya sa, kung tawagin sa Kalambayan ay suman sa may gata. May gata. Ano yun, mga lalaki magagawa ng suman, yung iba yari na. At mamaya naman daw yung lalaki ay magagawa ng kalamay. Ay, mga babae naman, areho. Oh. Busy sa paggagawa ng suman. Ayan. Ayan. Hello, magandang umaga ho. Kadami ng suman yung ginagawa.
Super.
Ayan. Ano yung mga ano, mga muso ng Barualte, ayan oh, sa site. Ay, ngayon ng mga babae din ay magbalot ng suman. Ayan. Anong oras pa kayo dito?
Maaga pa.
Ayun. Gaano karami ang news ng suman?
Gano'n daw kadami? 30.
<clears throat> Ilan?
Tatlong kaban.
Tatlong kaban na ano? Ilang gang kilo ang isang kaban?
Ilang salong?
Ha?
50.
50 kilos ang isang ano. Ayan, no, ayan o yung mga babae.
Lahat-lahat.
Ayan o yung mga sumang ginawa. May gata ho yan. Yan, binibilot din eh. Binibilot ng mga kababaihan. Yun rin, oh. Ilang hurungan ho rin na suman. Tatlong kaban na sumanin. Ayan. Puro babae, mga lalaki naman rin. Nagkakayod ng gata. Medyo high-tech na gawa ng ano. Di motor na, tsaka di jack. Ayan. Yarnyo sa Batangas, ang panulungan. Ngayon ho ay disperas ng disperas. Bukas pa yung disperas. Ayan, oo, kasisipag. Kaya ang baboy kailangan madami-dami. Maraming kamag-anak. Ayan. Dini naman ay iba. Tingnan natin iba yung ginagawa suman dini. Hari ang bahay na Harold din na Angel yung kakasaling. <clears throat> Yan, iba naman ang suman din ay bilog. Araw, ay, ganyan, tamales ko kung tawagin yan.
Tamales po yan.
Anong kaiba ng tamales dito tsaka sa ibaan? Ang tamales sa ibaan, alam ko merong lamang karne sa loob eh.
Nakayapos.
Hindi, oh, ganyan din. Kaya lang may lamang karne sa loob.
Ay, hindi.
Oh, doon sa ibaan gayon, ang tamales.
Na yung ano, yung diliha.
Ah.
Magkaiba pa rin pala siya.
Oh, lihiya.
Lihiya.
<clears throat>
Hilaw siguro yon.
Oo nga, basta may laman ng karne yun. May manok, may baboy na ano.
Ay, iba ho yun.
Ay, ayun ang tamales sa Ibaan. Kami nakakabili sa bayan doon eh.
Sa Tanauan naman, ganun talaga.
Ang tamales suman lang. Ano ilalagay din eh?
Wala nang ilalagay dito.
Malagkit din.
Basta Pag kinain mo, ilalagyan ng burbor.
Asukal lang ho yan.
Ano gawin burbor?
Yung niyog may asukal. Parang latik.
Ay, sa hulang gayon.
Kakainin na.
Ah, wala akong gataya, sinaing laang. Ayun pala, kay, magkaibang tamalis ng Ibaan at saka ng San Juan.
Ibang style. Ibang bayan ho, ibang buwan.
Ayun.
Iba't ibang bayan, iba't ibang
Gano'n ka karami?
Yan ay yun eh, yung santan.
Ah, Santa naman. Oo nga ho.
Sa Rosario, Santan.
Gano'n karami sinuman yung yan?
Bay, marami na ho ito eh.
Ay, ilang hurungan kayo magsusuman eh.
Isang ano?
Ayan.
Isang salang.
Isang salang. Bilog.
Isang Limang salop.
Din rin. Limang salop, isang talyase.
Isang tulyasi. Di limang salop na ho ginagawa.
Di ang daming ulam ang karne niyan, ano.
Kape ho ang kaulam ito.
Oo. Di ka kami sa site.
Sa inyo gay gay andin.
Oo.
Gay andin sa inyo, hindi.
Hindi ho eh.
<laughs> Dito gayan.
Sa Calamba.
Taga Calambare.
Oo. Oo. Pero di na kami sa site. Di. Kina ko si Alamina. Oo.
Sa Calamba, sa Tanauan at Calamba, ang suman ay yung ano, yung makayapos na hilaw.
Eh, tsaka kung gayon, Kung tawagin nyo sa amin yun din suman sa, ano, sa Antala, kung tawagin nyo may gata. Sa mga kasali din din.
Sa Ibos ng iba.
Oo. Yan daw.
Rin na kayang yang nari.
Oo, ano eh. Ano yung kapatid ng kakasali si Harold yan. Shout out mga taga Brol kay Ian.
Yo, shout out sa mga taga-abroad.
Ayun.
Ingat kayo dyan.
Ayan o, yung kabuuan ng magsusuman. Ngayon ho ay disperas ng disperas. Bukas pa yung pinaka-disperas. May sayawan ka bukas. Ayan, may sayawan. Tingnan nyo, gaano karami. Ayan ang magsusuman. Mamaya daw may iwan yung mga kalalakihan para sa ano, kalamay naman. At high-tech na rin. Ayan o, hindi na magkukurkor. Ayan o. Ayan. Suman ng palamang, tatlong kabang bigas na, tatlong kabang malagkit. Ayan. Ano, may yung taga Barualte.
Ha?
Ah, baka meron kayong gustong batiin, mga taga Barualte. Yung nasa abroad. Oh, Marina.
Oh. Binabati ko yung kapatid ko sa abroad, si Unyo.
Ayan.
Saudi Arabia.
Saudi, si Ani.
Riyadh, Riyadh.
Ano ikaw? Oh, nahiya. Ayan, merong hindi kasama din eh, yung nasa Saudi.
Saudi, taga-sayaw.
Si Eileen, wala.
Ayun, nagtatawag ng kainan. Kaya mamaya ho, mamaya. Mamaya tapos na ho, are. At sasalang na. Ayan ho yung mga sinalang na ano, mga ginawa ng suman. Ayan.
Suman.
Ganyan karami ang manunulungan. Tingnan nyo, isang baboy pa lang, kulang na sa ano. <laughs> Ayan, ganyan sa Batangas, talagang garni kapag mayroong pakasam, kailangan ng ano, daluhan ng mga kamag-anak. Sige ho, maraming salamat sa ulitin. Shoutout sa mga taga Barualte. Yan.